So good morning guys. Sa inyong nakita guys, nga ngit-ngit pa kayong dalan guys, no? So time check, five twenty-six na. So pabalik na ta og Toledo guys. Ay, duty na pud ta, Lunes na pud. Dali ara sa adlaw, no? Karon guys, angit-ngit pa kayong dalan. So hinay-hinay lang tagpadagan. Ride safe ta always. Mao na pinaka-importante sa tanan. Alright, let's go. So karon guys, murag first day man siguro ron sa Novena Mass guys. Ha? Kung wala ko masayop, December sixteen guys. Murag first day jud kay murag daghan kong nasugatan nga murag gikan sa simbahan. Oh, nga day no. Ana man na. First day man day ron. Asa mangita tag anan guys, puto bongbong. Ha? Are mga puto bongbong di ay. Oh, buong di ay. Karon pa ko naka-realize guys, kung wala ko nakasugat og mga people, yeah. People nga kuan. Ana jud karon jud ay first day of Novena Mass, simbang gabi. Oh, napay mga nagbaklay. Oh, grabe karon di ay. Oh. Tapos kadaghang tao guys, nanimba guys. Oh, first day of Novena Mass, oh, daghan ng tao guys. Patay, di ko kaagi ani. Oh, shout out sa tanang nanimba diha. Alright, traffic guys. Oh, daghan ng tao guys. Alright. Sana all nakasimba. Kami ani padung na duty. Grabe. Daghan ng tao guys. Shout out sa tanan taga Mantalongon. Sa tanang mga nanimba sa Mantalongon. Shout out ninyo ang tanan. May God, may God bless you always guys. Ah, naa na ta sa gubaon nga kalsada guys, no. So hinahinay na intawong nihayag ang kalangitan guys. As you can see kaon magsisi. Time check, five thirty-nine A M. So ni-action na og hayag guys, no. So thanks God for another day imong gihatag. Alright, naa ta Laginsan guys. Uh, mao pa siya pagkaman silang misa guys, no. <clears throat> Mga pa siya paghuman silang simbang gabi. Alright. Daghan nang nanimba guys. Tagaloginsan guys. May God bless you always mga Tagaloginsan nga nanimba no. Okay. Uh, alright, mga bay panggawas guys. Okay. Traffic. Mm. Alright. Tapos pasan no guys. Okay, abog kayo. Ay, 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 ay. Yate, ito abog. Uh, abuga. Ah, ah, ah. Alright. Alright. Grabe, gilara guys. sixty, six seventy. Ah. Uy. Ah, joke lang. So, nanatagtahaw guys. Chill ride na ta guys no kay ako na magdali. At time check na to guys, six six eighteen. So, ah, alas otso pa atong duty guys. Ah, doon lang ta. Nakatagtahaw. So, chill ride lang. singkwenta lay dagan. Ah, ana na na. Wow. Nindot kayong paminaw guys, magbiyahe nga way init guys. Bugnaw kay sa utok pa. Bugnaw kay pamati, di parehas itong last na itong nga vlog guys, nga grabe. Ay nang inita, sakit kay atong paa no, kay wata magkuan karon no. Naka jogger pants. Ah. Naka jogger pants na guys, wala na tayo kumpiyansa kay sakit sa akong paa eh. Mo ito na akong legs gyud. Tao na lang mga kan, skincare. <laughs> Right. So we are leaving now. Pinamungahan. So nanatawag guys, boundary sa Pinamungahan ng Toledo. So naa na kita Toledo guys. Ah, doon lang yun kita. Alright. Uh, let's go.